Kain tayo guys ng niluto kong uh, munggo with pancit canton and sotanghon. Yan oh, first time ko na nilagyan ko ng pancit canton. Maghuyop sa ta guys kay perting inita. Mm. Lami kaayo guys. Mostly ang makita ko, ang ilagay ay sotanghon. Nag-experiment ako kung okay ba lagyan ng pansit. Masarap! Mm. Lami guys eh. Pura buyag. Sobrang sarap. Ang akong gisubak, bring house na pritong isda at saka manok. Mm. Hindi ako mahilig na maglagay ng gata sa munggo. Pero hindi din ako gumagamit ng gata. Ang iano ko, uh, tawag dito, cream. Pero hindi talaga ako hindi talaga ako maglalagay ng cream or gata sa munggo guys. Huh, sarap. Ayan. Saglit. Thanks for watching.